Ayan guys, ang dami oh, napakadami ng order na big siomai. Oh. Order na kayo, oh, ang dami-daming bultuhan talaga ang order, oh. Oh, plastic plastic, ang daming order nila, oh, ilang pack yan, oh, ang dami. Oh, ang galing-galing naman. Napakabenta talaga. Ito ngayon guys ang ano, big siomai. Yan ang patok na patok ngayon sa ano, pangmasa. Ano yan guys, ulam. Napakasarap iulam. Big siomai. Oh, ang daming order. Ang dami nilang order. Oh, isang ano lang yan guys, isang tao lang yung nag-order niyan. Oh. Tingnan nyo, oh. Talagang bultuhan. Bultuhan ang mga order nila, oh. Napakasipag nila. Yan yung makikita nyo guys sa kalsada. Tapos, i-steam nila yan.